Yo, yo, what's up, what's up, what's up, what's up, what's up, what's up, mga katropa yan. Welcome, welcome, and welcome back sa aking YouTube channel. Ayan. Panibagong araw, panibagong hamon na naman tayo sa buhay. Ayan, at patuloy pa rin tayo lumalaban sa buhay. <laughs> Mga tropa. Okay, for today's video mga tropa, dito, since na nandito na tayo sa Calatagan, Batangas. So, samahan niyo ako. Medyo pasyalan natin ang buong bayan ng, yung maliit lang naman to na bayan ng Calatagan. Tingnan natin yung munisipyo nila. So, let's go. Samahan niyo ako mga tropa. Since na nandito na tayo. Pero today is, ano kasi ngayon, Good Friday o so Biyernes Santo. So, tingnan natin sa simbahan kung anong may ganap. Pasok din tayo ng simbahan mga tropa. Okay? So, samahan niyo ako mga tropa. Come on, let's go! Ito naman yung kanilang pinakabayan at dito na rin yung munisipyo. Ayan, ayan. Munisipyo ng Calatagan, Batangas. Ayan. Oo. Medyo may traffic ngayon kasi nga Holy Week, daming puntahan dito mga naliligo sa beach. Then, siyempre katabi nila. Katabi nila yung ano. Andyan na? Para alis pa lang? Andyan procession pala. Ayun. Diretso na natin kuhanan yung ano, procession. Lahat. Dito sa likod nila yung MDRMO ng Calatagan. Sa gilid niya ng MDRMO ay simbahan ito. Alam ko simbahan. Sakto. Ito yung posisyon. Procession pala. Ayan ang simbahan. Mamaya pasukin natin yung simbahan. Ayan. Procession ay nandito na. Habol pa tayo.
Ayan. Kasi nga po, Biyernes Santo. So, ngayon ay 5:48 ng hapon. So, saktong posisyon ng ano. Ay, sorry po. Sorry po, kuya. Kasi yun, soy. Ganun pag ano, namamanata pag ganun. Kung saan ano yan, para hindi siya makilala. Para panata. Oo. Yung mga ganun, alam mo, yung mga talagang ano, kasi siyempre yung iba niyan, sabihin, pag nakakilala na lang, may pagkakakilala, sabihin, papasan-pasan ka ba ng cross, ganun. Tapos, kaya yung iba, inaano yung mukha. Kaya makita kayo mga tropa, mayroong isang namamanata na nakakapasan ng cross.
Si Kuya. <laughs> Ito naman mga tropa po, bawal tumawa ngayon kasi Biyernes Santo. Ito yung pinaka simbahan naman ng Calatagan, Batangas. Kaya, pasukin natin yung loob. Santo Domingo de los Pares. Maliit lang siya. Simple lang siya mga tropa, maliit. Ayan. Classic design siya. Classic. Santo Domingo Parish. Yung mga tropa, tapos lang natin galing ng simbahan. Yun yung simbahan doon. Ay, baka kanina katabi lang nito ay yung municipal government ng Calatagan. Yan. Yung munisipyo nila. At dito sa bandang kaliwa naman, ay ito naman yung kanilang pinaka-gymnasium tsaka park. Ang tagal na nito mga tropa, yan, oh. Mga akasya, ang lalaki niyan. Tatanda siguro yan. Oh, ang laki, oh. Papunta natin yung park. Oh, ang laki ng akasya. Hindi kaya yan. Dipa, dipa, dipa na yan. Oh, ang laki. Yeah. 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 So, ongoing renovation. Ayan, pader, ongoing renovation. Ayan. Tsaka yung gymnasium. Ayan yung gymnasium, laki. Laki, oh. Executive Orders, the Government of the Philippine Island Executive Bureau. Order number 78. Gobernador General Cameron Forbes. Oh, ano kaya yung kasi meron din silang ano ni Jose Rizal. Siyempre. Tsaka, Bayani, sa mga bayani ng Calatagan. Meron pa dun mga tropa. Oh. Saka ito may isang nakakabayo. Oh. <laughs> Sino kaya? Diego Silang ba to? Ayan. So, only they are fit to live who are not afraid to die. Oh. That was General Douglas MacArthur fighting creed and Colonel Jacob Zobel personified in his life career. Ayan. Oh, laming ano. Ang lalaki oh. Ayun, ang pinakamalaki oh. Tingnan mo, ang laki. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Oh. Ang laki, di ba oh? May tapos ang daming ano. Flowers. Chicken the flowers. Ito po, akasya na naman. Ayan, akasya oh. Dang laki. Oh. Ito na kaya mga yan, ano? Oh. <laughs> So, yan oh. Okay. Sunod naman napuntahan mga katropa ay ang palengke. Try natin baka sana may bukas pa sa palengke ng Calatagan. Let's go. Ayan nga mga katropa, galing na tayo ng ano kanina, simbahan, tapos ito pa rin simbahan, park. So ito naman yung sa gilid nila. So ito lang pinaka-street nila rito. So bali halos kompleto na rin sila rito. Siyempre may mga hardware na rin, grocery store, drugstore, ayan, Villarica. Makikita niyo, yung sa unahan, Villarica po siya, Palawan, ayan, 7-Eleven, Generika, Chooks to Go. Ayan, kompleto na sila dito kasi minsan yung mga magbabakasyon na pupunta ng resort ay dito na sila dumadaan. Nadaan na dito, bili na bumili ng mga pangangailangan nila. Kompleto na, maliit lang siya, pero kompleto na halos. Sa 7-Eleven daw sila. Ha? Tapos dito sa bandang ano naman ay police station. Ayan. Yan, police station yan naman. Batangas Police Provincial Office, Calatagan Municipality Police Station.
So yung mga tropa, so dito naman tayo sa pamilyang bayan ng Calatagan. So malaki to, sobrang laki nito. Ayan, puro yan dyan yung mga isda at saka mga lahat na pangailangan nandyan. Bibili kami dito ngayon ng pangulam namin din ngayon. Sama ko si Mitch. Ayan. Sama ko siya. Sunod ako ma, sunod. Sa may karni. Ayan. Ay, di ko nadala yung ano. Ayan, dahil pinya. Pinya pakwan. Tapos diyan naman yung, may CR pa oh. Comfort room. Ayan. So halos nandito na lahat mga tropa. Sa bandang likod naman, doon sa likod, mayroon ng ano doon. Mayroon ng, kuhan mga bag ko ma, yung bag. Nandun na yung mga bus. O, di ba? Biyaheng Maynila, ganyan, Alabang. So, mayroon na doon. So, lahat ng mga pumupunta rito na pumupunta sa resort, pwede mag-commute. Kasi may bus na nga rin dito. Papasukin natin yung loob ng palengke. Oo, isda tsaka karne. Ayan. Gusto may isda ma? So, ubos na yung ano, lalat. Kunti na lang. <laughs> Wala na. Pampano na lang. Pampano. Ayan, ipon. <laughs> Tilapia buhay. Oh, ayan. Ayan, pampano. Nakita tayo na medyo sariwa. Ayan, malaki. Ayan. Sigang na lang para mabilis. So, sariwa eh. Oh. Mukhang dito lang huli to. 300 daw ang kilo. Ayan. Ayan rin, hipon. Pampano pusit. Dami rin. Bili na natin to kasi ito yung nakita ko medyo sariwa. Ate, pasubok nga po ate kung ilang ano yan. Ilang kilo na.
Matambaka lang po yan, ma'am.
1 kilo na.
Wala pa po.
Apa.
Kulang pa po ng isang
Mga ano. Talagang ano po. Mga halagang ano ate. Mga 500 nga. 500. Para saktuin na natin. <laughs> Pwede ba ito lahat? 500 natin?
Hindi po.
Kaya, padagdag nga doon.
Kayang ibigay, bibigay ho.
<laughs> Yun. Mga tropa, <laughs> so yun. Ayan, maraming maraming salamat. Nakarating naman kayo sa dulo ng aking video vlog. Okay. Sana po magkita-kita mo muli tayo sa susunod ko na vlog. Ayan po, kahit paano nakarating po kayo ng bayan ng Calatagan, Batangas. O, di ba? So, ito kasi yung Calatagan, Batangas, isang itong tourist destination. So marami dito mga beach. Kaya every summer halos holiday lagi kami nandito. Kasi maraming pagpilian ng mga beach. May first class. Diyan yung first class beach dito ay Stealth. O, yun. At saka yung dating Aquaria. At marami-marami pang beach na mapapaliguan mo dito. May yung ganyan, tulad ganyan, may campsite, camping site. O, marami. So kaya traffic din dahil maraming pumupunta rito ng mga bakasyonista at kahit mga foreigner dinadayo rin to. So yung mga tropa, maraming salamat. At makita-kita mo muli tayo. Maraming salamat sa iyong pagsasama. Bye-bye and God bless all. Bye-bye po. Ingat po kayo saan man kayo naroon. Bye-bye.